Psst! Pasig City Mayor Vico Sotto may pasabog! Halika, pag-usapan natin ang tungkol dyan dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw, kaibigan. Ako si Adrian Bondoc. Sa isang talumpati na ibinahagi niya ilang buwan na nakakaraan, ito ang sinabi ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Hindi sapat na magaling ka. Dapat mabuti kang tao. Kaibigan, sigurado ko, hindi ibig sabihin ni Mayor Vico na okay lang na hindi magaling. Dapat magaling ka. Ngunit hindi sapat ang iyong galing. Dapat mabuting tao ka rin. Yan ang mensahe ng ating pagbasa ngayong araw na ito. Mula kay San Lucas. Mababasa natin dito ang napakasikat na kwento tungkol sa ang mabuting Samaritano. Bakit nga kaya ginamit ni Jesus ang mabuting Samaritano? Di ba pwedeng ang mabuting Hudyo? Dahil siya ay Hudyo, ang biktima sa kwento ay Hudyo. Ang tutulong sa kanya ay Hudyo. Kaibigan, napaka makahulugan ng paggamit ng Samaritano. Kasi ang mga Samaritano ang natural na kaaway ng mga Hudyo. At ang mensahe marahil ni Jesus is, kahit magkaaway kayo, posible pa rin magpakita ng kabutihan at malasakit sa kapwa, kahit sa iyong kaaway. Ako po'y gumraduate sa isang uh, universidad sa Angeles City, sa May Pampanga, ang Angeles University Foundation. At doon po ay mayroon kaming tatlong pinapahalagang mga katangian or values. Magaling, mabuti, at may malasakit sa kapwa. Kaibigan, yan ang tinuturo ng ating pagbasa ngayong araw na to. Mag, magpakita ka ng kabutihan at magpakita ka ng malasakit sa kapwa. Kamakailan lang ay maraming nabiktima ang lindol sa Cebu. Paano mo maipapakita ang iyong kabutihan sa kanila? Paano mo maipapakita ang malasakit sa iyong kapwa? Maraming nasalanta ng bagyo at baha. Paano mo maipapakita ang iyong kabutihan sa kanila at paano mo maipapakita ang um, malasakit sa kapwa sa kanila? Huwag ka nang tumingin sa malayo, kaibigan, sa iyong pamilya, sa iyong parokya, sa iyong trabaho, sa iyong opisina, sa iyong paaralan, mga kapitbahay mo. Paano mo maipapakita ang iyong kabutihan at ang malasakit sa kapwa sa kanila? Yan marahil ang dapat maging uh, pagnilayan mo sa araw na ito sa iyong pagdadasal.
Sa pagtatapos, kaibigan, gamitin ko ang pinakahuling sinambit ni Jesus sa kanyang ebanghelyo sa araw nito. Kung gayon, humayo ka at gawin yon. Maging magaling, maging mabuti, at magkaroon ng malasakit sa iyong kapwa. Maraming salamat sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw nito, kaibigan. Kung ikaw ay na-bless, maging boses ng pag-asa. Pakishare po ang video ito at ng, uh, sa iyong mga kaibigan at kamag-anak. Maraming salamat, kaibigan. God bless you!